Yan, yes, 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 yo, yo, guys. Yan, kami paalis na dito sa Dumpay. Mag-isang buwan ako nag-stay dito at marami na tayong uh, ginawa-gawa, nagbisi-bisihan, guys. So again, don't forget to subscribe my channel, Zenaida Porciuncula. Tara at anihin natin ang ibang uh, gulay dito sa Dumpay, Pangasinan. Ayan, guys, tingnan. Ayan guys, tingnan nyo ang aming gulayan. Ayan, may okra, namumulaklak na. Ang ating talong namumulaklak na rin. At sa pagbabalik ng mga ate dito ay tiyak may bunga na to. Ang ampalaya, ampalaya, ampalaya. At this time tayo ay kukuha. Nakakuha na ng ampalayang dahon. Ngayon gusto kong kumuha ng maliliit na ampalaya at ating igugulay mamaya pag-uwi sa amin sa Valenzuela City. Ayan guys. Ayan yung mga okra, okra, okra. Oh. Okay, so ayan, kuha lang tayo mga lima. Ay, sorry. <laughs> Napakan ko pa. Ay, oh, sorry, sorry. Lima, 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 lima. Okay na tong lima. Ayun, meron pang malaki doon. Pasok tayo guys. Pasok tayo guys. Ayan, mga ampalaya. Nakakuha na ng ampalaya. At ang aming uh, talong guys ay may mga bulaklak-bulaklak na. Ayan guys. So may nakita pa ako na medyo malaki na ampalaya. Ayan. Kunin natin. Ayan. Kunin natin guys. Wala lang akong pang pang uh, ayan. Saan ko ito ilalagay? Wala tayong dalang supot. Supot. <laughs> Wala tayong dalang supot guys. Ayan. Okay, sana may makita akong supot. Ilagay ko muna dito. At uh, kukuha pa tayo. Okay, yan ang saging, saging, saging. Okay guys, kuha pa tayo ng ampalaya. Tapos, uh, dadagdagan ko pa yung aking saluyot. Ayan, may nakita pa akong bunga dito na medyo malaki. Ayan. Ganda, sarap nito guys. Oh, narinig nyo ba yung alaga kong <laughs> ang alaga kong manok? Yeah, mamaya mag bye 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 tayo for the meantime. Uh, kuha na tayo ng ampalaya. Ayan. Siguro okay na itong maampalaya na nakuha ko.
Uy! Yes! Ayan! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye, bye-bye! Ayan. Bye-bye mga manukis! Ayan na sila, oh. Bye-bye! Ayan. Yan. At uwi muna ako ng Valenzuela City. Yung aking mga pinalagaan na manukis. Ayan guys, oh. Ayan. Silipin natin sa loob. Silip-silip natin sila guys. Ayan. Bye-bye, bye-bye. Oh, bye-bye, bye-bye. Manukis, bye-bye. Ang dami yung food, ah. Marami kayong food. Ayan, bye-bye. Go, go, go. Ayan. Ayan sila. Ah, kokorook. Ayan, malaki na siya. Ayan, bye-bye. Ayan, umig tayo ng bye-bye sa kanila. At tayo ay, yes, oo, babalik, babalik. Pagbalik mo, pagbalik, mayroon ng itlog, ha. <laughs> May itlog ka na.
Para may maiprito.
Cor. <laughs> Kumuha ko na ang ampalaya para mag, magpak, magpakbet.
Ano yung bunga?
Oo, maliliit kasi masarap ang maliit.
Ah, pag sa pakbet masarap yan.
Mm-mm. Yeah, magpakbet, pakbet. Ayan, nagtapon tayo ng basura, guys. Ayan, so ito yung mga nakuha kong ampalayang maliliit para pang pakbet. Ayan. Nagtapon lang ako ng basura para ready na wala ng basura sa loob ng kabahayanan. Ayan, kukuha tayo mamaya-maya ng saluyot. Kuha lang ako ng supot, guys. Go, go, go. Guys, kuha naman tayo ng <laughs> pawis na ako supo, ay, so, ng supot para isupot ang konting uh, saluyot. Ayan. Kukuha tayo ng saluyot. Saan kaya ang maraming mga saluyot? Saluyot, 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 saluyot. Kasi alugbati, oh. Sarap yan sa munggo. <laughs> Alugbati, alugbati. Masarap din sa munggo ang alugbati. Ayan. Kuha tayo ng saluyot, guys. Ayan. Banda dito tayo. Kuha saluyot. Ayan. Ayan. Dito naman tayo sa part na to. Kukuha ng saluyot. Ayan. Ayan. Okay, saluyot, saluyot. Alright.
Okay. Wala nang masyadong magandang saluyot. Okay, ayan siya. Puro ampalaya na rin dito sa part na to guys. Ayan. Ayan, wala nang masyadong. Pagkuha ko ng saluyot ay hindi na siya maganda. Parang merong uh, butas-butas na po ang saluyot natin. Pero meron naman na akong ampalaya. So hindi na kukuha ng ampalaya. Ayan, dito ko na lang kayo pasyal sa, yan guys, sa mahogany. Ito yung mga maliliit na mahogany na matatangkad na rin. Matatangkad na rin guys. And of course, dito sa aming na, uh, to, sa magandang daan na to. Ayan. Okay, ah, okay, wala ta, ha. Pwede tayo hanggang doon kasi hindi ako gumamit ng wifi. So, ayan guys. Ayan. Alright, alright. Ayan. Okay, tapos yun, ang malaking puno ng aming mangga. Manggang kalabaw yan. Manggang kalabaw yan guys. Ayan. Okay, sa banda tayo doon. Bye, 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 bye. Bye, bye sa inyong mga puno ng mahogany. Yan. Okay, malaki na itulong ninyo sa sa pagbebenta ng mahogany. Ayan na po yung gate ng dulong gate. Ayan, nakikita niyo na ba yung dulong gate guys? Yan, tinatahak natin. Ayan guys, hindi na pupunta doon. Wala, <laughs> dahil mag-isa lang ako. <laughs> Ayan, libot ko na lang kaya yan. So ayan, mga puno-puno. Puno-puno pa rin guys. Ayan. Okay. Ayan guys. Lolo. Puno-puno yan. Okay. So, ayan. Shout out, shout out dyan sa ating mga uh, nagpapa-premiere sa ating Bahay Kulitan. Ayan, Bahay Kulitan. Okay, mga team, teams, teams like One Love, Team Puyaters, uh, Team Positive, Team Banner, Team Gapangan. Ayan po, ayan guys. So, shout out, shout out dyan sa mga nagpapa-premiere for today. So, advance congratulations at sa mga mag-host itong app. Ayan, nilagyan niya ng net. Uh, medyo malaki ang kanilang uh, gagalawan ngayon. Yan, iikutan. At marami silang uh, manghihingain sila. Okay guys, tingnan sila. Oh, yan. So, cute-cute ba ang mga bibi natin guys? Ayan. Ayan guys.
Alright, ayan, ako. Lalaki pa yan at dadami. Pag mangitlog, dadami sila guys. Okay. Ayan. So, ayan ang ating mga malalaking puno ng mahogany. Ito yung pinakamagandang place, no? Kasi uh, kabilat, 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 kabila, tapatan ay may mga puno ng mahogany mula sa start na papunta rito hanggang sa dulo. Ayan, okay. Ito ang lugar namin sa Dumpay, Pangasinan. Sa likod ng aming kabahayanan ay meron mga puno ng mahogany, puno ng saging, puno na ng mangga, santol, ayan, at guyabano. Ayan. At meron din tayong mga um, manukis at uh, pato. Ayan, nasa kabila pa roon ang ating mga manok. Sila ay iwan natin pansamantala dahil tayo ay uuwi na sa Valenzuela. And also, namimiss ko ang pag-grupo uh, ng pagsusumba. Shout out, shout out sa mga nagsusumba, sa mga seniors. At syempre, this coming Saturday ay meron kaming ballroom dancing na mga seniors every third Saturday of the month. Kasi sineselebrate namin ang monthly birthday ng bawat seniors or senior citizen. Ayan guys. So shout out, shout out sa mga nanonood dyan sa ating uh, Bahay Kulitan uh, Premier Marathon. Yan guys. Alright, alright. Okay guys, ayan. Ayan, ikot, ikot, ikot. Ayan yung saging. Saging, halaman ng saging na hindi siya pwedeng uh, kainin sapagkat siya ay uh, halaman lamang. Halaman lamang to guys. Ayan. Ayan guys. Okay. Paligid. Ayan, paligid ng aming bahay. Yung hindi pa tapos yung bahay ng kakambal kong si Aida. Yung uh, isa na bang kusina na pinagawa ay tapos na. May meron ng uh, meron ng tiles, may mga gamit-gamit na rin. So ayan guys. Alright. And thank you, thank you sa lahat ng mga nanood for this uh, premiere marathon and of course sa aking uh, vlog today. Okay, bye, bye, bye. Thank you, thank you for viewing and uh, watching my vlog today. Bye, bye. Bye, bye, everyone.